Samantala, pinasinayaan ng lokal na pamahalaan ng San Mateo ang bagong covered court na pinondohan sa ilalim ng Focal Year 2023 Seal of Good Local Governance Incentive Fund sa San Antonio Elementary School, Barangay San Antonio, San Mateo, Isabela. Dumalo sa seremonya ang mga opisyal mula sa Department of the Interior and Local Government Region 2 na pinangunahan ni Regional Director Agnes De Leon kasama sina Isabela Provincial Director Corazon Toribio, Cluster Head Imelda Rosales, Municipal Local Government Operations Officer Baldovino Baldwin Valdez, Mayor Attorney Gregorio Pua, local officials at mga kinatawan mula sa Department of Education. Sa mensahe ni Regional Director De Leon, pinuri nito ang LGU San Mateo sa pagiging consistent na awardee ng Seal of Good Local Governance sa loob ng 8 sunod-sunod na taon. Samantala, pinuri rin ni Provincial Director Toribio ang LGU San Mateo para sa pagtutok sa social development sa pamamagitan ng pagtatayo ng covered court at hinikayat nito ang paaralan at barangay na panatilihing maayos ang pasilidad at binigyang diin ang kahalagahan ng pagtuloy na pagbibigay ng dekalidad na serbisyong publiko ng LGU. Ang proyektong ito ay patunay ng dedikasyon ng LGU San Mateo sa pagpapabuti ng serbisyong pampubliko at pagpapalakas ng edukasyon sa kanilang bayan.
IFM News.